Para sa aking balitang showbiz, naging makabuluhan ang pag-celebrate ni Bea Alonzo ng kanyang ikatatlumpu't pitong kaarawan. Ito'y matapos na ganapin ng aktres ang kanyang celebration sa Tahanang Walang Hagdan, isang organization para sa mga P W D o persons with disabilities, partikular na iyong mga naka-wheelchair. Nalaman ang pag-celebrate ni Bea sa nasabing organization na mag-post ito sa kanyang Instagram account. Bukod kay Bea, nakisaya din ang ibang mga celebrity na sina Timmy Cruz, Jeric Gonzalez, Jean Garcia at Kakai Bautista. Bukod sa nagbigay ng pagkain, groceries at mga appliances, nakipaglaro din sina Bea at mga kasama nito kung saan tumugtog pa ng gitara si Jeric. Nilagyan ni Bea ang kanyang post ng caption na, "Spreading joy where it matters most. An early birthday celebration at Tahanang Walang Hagdan, a day filled with laughter, love, and unforgettable moments." Sinabi pa nito na ang kasalukuyang kondisyon ng kanyang ina ang nagbukas ng kanyang mga mata sa mga pagsubok na kinakaharap ng mga P W D. Ang pag-celebrate niya raw ng kanyang birthday sa Tahanang Walang Hagdan ay hindi lamang naging espesyal kundi nakapag-share daw sila ng kasiyahan sa isang matatawag na incredible community.